Ibang klase na naman ang ating nahalongkay ngayon mga kapilingon. Mga, may mga serving bowl, ang ganda pa oh, pati itong divider. Wow, grabe. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to my channel. Sa araw na ito mga kapilingon ay nag-iikot na naman tayo. Bali, first time ko pala itong napadpad sa lugar na ito mga kapilingon dahil gusto ko rin matry at ma-experience kung anong mga basura nila dito ba. Kaya doble ingat pa rin ang lolo nyo. Ito ang ating mga paligid dito mga kapilingon. Dahil sa kagustuhan na rin na gusto ko rin ma masubukan at matry kung ano ba talaga ang mga basura nila dito ba. Dahil doon sa aking tinitiran ay mga ano man yun, mga damit, tapos may ano kitchenware. At sa dami-dami ng mga basura mga kapilingon, dito ako na ano, dito ako parang may napansin ba dahil agaw pansin kasi yung ano, sapatos na parang pink na puti. Kasi lumulusot siya sa kuan ba, lumulusot siya sa plastic. At mayroon din siyang kasama na sapatos na black pero ano na, parang pinaglumaan na. Itong ano, itong pink na sapatos na ito ay para sa akin ay pasadong pasado dahil para lang hindi ano ba, mukhang bago pa siya at branded pa ang brand niya. Ano lang kasi itong sapatos na ito ay yung pang-golf mga kapilingon, pambae, pambabae na pang-golf. At yung ibang plastic ay akin ring binuksan at nagbabakasakali pa rin tayo. Baka meron tayong ma, ano ba, ma-surprise tayo at meron tayong makikita na magaganda. At pasensya at sorry na po talaga mga kapilingon dahil hindi na naman naka-gloves ang inyong lolo dahil ano kasi mga kapilingon, pag maka-gloves kasi ako, nahirapan ako magbukas ng plastic dahil magsaslide siya ba. Kaya prepare ko talaga na hindi na lang mag-gloves at magdoble ingat na lang talaga ako. Sorry talaga sa inyo mga kapilingon dahil sobrang ano kasi higpit ng kanilang pagkatali sa mga plastic ba. Kaya pahirapan din talaga ang pagbukas ng mga plastic. Kaya pasensya na talaga mga kapilingon dahil pagkatapos ko niyan mambungkal at makauwi sa bahay ay hinugasan ko naman ng paulit-ulit ang aking mga kamay at ako'y nag-iingat lang lang din talaga dahil sobrang hirap pag makagloves talaga pag ano dahil naghahalo rin ang kaba natin ba. Hindi na ako nahihiya, kinakabahan na ako mga kapilingon dahil baka ba, baka ano ba, hindi natin kasi alam ang takbo dito dahil ang lugar na ito ay hindi kasi natin nakasanayan ba. Dahil medyo marami-rami ang basura dito kaya napatagal ako dito at chinicheck ko talaga bawat basura dahil feeling ko kasi yung ibang basura parang magaganda pa yung laman ba kasi hindi kasi siya makaklaro, maklaro ba, kaya tinitingnan ko talaga. Kasi sayang din naman ang pagkakataon dahil nandito na ako at check ay marami na nakakita sa akin, eh ano na lang, kung sa ano ba ba, nabasa na tayo, eh kailangan na natin magsabon, maliligo na lang. Kaya yan, chinicheck ko talagang ma- maigi dahil akala ko kasi parang tingnan mo ba, yung pinipisil ko parang ano ba, parang may maganda pero wala naman pala. Pero chinicheck ko pa rin dahil baka meron pa tayong makikita. At dahil na-prank tayo at bukya ay yan, iniligpit na lang natin dahil para hindi rin maano ba, para ma- kung gaano kaayos, danon din ka. Dapat ibalik natin sa maayos din para walang kalat ba. At dahil wala na tayong naano doon, nag-proceed ako dito at meron ako nakikita dito ba, parang napansin ko may mga tila, kaya yan, binuksan ko.
Bali itong pagda-dumpster ko mga kapilingon, pasensya na talaga kayo. Nagtiyaga talaga ako dito. Nahirapan ako sa sitwasyon kong ito dahil naiwan ko yung holder ng aking cellphone ba, kaya kahit saan saan ko nang nilagay yung aking kamera at pinasandig ko na lang sa kahit saang pader, kahit saan, basta maano lang siya ba. Kaya yan, minsan putol yung ulo ko. Ay ano talaga, naghihinayang kasi ako, hindi ko nadala yung ano ba. Pero dahil walang makapagpigil sa aking ano, pagda-dumpster ay tinuloy ko pa rin ang aking pagdumpster. Bahalang wala ng holder ang aking cellphone kasi matry at ma-experience kung ano naman ang mga basura ang ating mahalungkay today ba. Kaya ay purdago na lang talaga mga kapilingon, oy, wala na makapagpigil sa akin. Bahala na na putol-putol na yung ulo natin. At sa oras na ito mga kapilingon ay sobrang init dahil tanghaling tapat ba. At dahil nag-enjoy tayo sa, na-enjoy na ko na ang pagda-dumpster ay baliwala ko na ang init oy. At dito banda ang aking nahalungkay at iba't ibang klaseng mga damit. May jacket, may ano ba, yung sweater, ano ba yan? Yung mga ganyan ba? Yung pang winter. Pero super wala akong napili dyan kasi lahat.
Ano? Dani mga pilingon. Gaan kay mga pilingon, dani mga pilingon.
Kasi may mga ano, problema na talaga ba? May butas, masira ang zipper, tapos parang manchado na, tapos parang ano ba, pinaglumaan na talaga ang mga damit na yan.
Wala pala.
Eh na-prank na naman ako dahil ang ganda-ganda kasi tingnan sa labas, lalo na yung may parang balahibo ng aso. Ang ganda-ganda, agaw pansin kaya ayun, ah, ano, nasub- sinubukan ng lolo, na-try ko talagang kasi ano ba, akala ko kasi magaganda, pero okay na din yan, oy, kasi ano man, wala namang kasiguruhan ito. Kaya yan, binalik ko sa siya ng maayos para iwas kalat talaga.
Ay, wala ako roy. Na nabali ba siya di ay?
At dahil nabukya tayo doon ay magpatuloy tayo sa ibang basurahan mga kapilingon. So far hindi ako nag-alala dahil ang layo pa nito eh. Marami pa tayong basura na mahalungkay. Pabukid ng pabukid nga itong location ko ngayon. Tapos ay patuloy lang tayo hanggang sa nakapunta na naman ako dito sa basurahan ito mga kapilingon, kung saan ang daming kalat dito sa basurahan na ito ba. Kaya tinatry ko talaga dahil kahit sobrang amoy na amoy na ba dahil nagmi-mix yung mga basura dyan. Dahil sa daming kalat dito sa mga basurahang ito mga kapilingon ay akin na namang hinalugkay yung mga plastic dyan dahil feeling ko ba parang ramdam ko talaga na baka meron tayong makikita dito dahil magaganda pa at maayos tingnan yung plastic na yan ba. Kaya yun, na-prank na naman. Ano yun? Parang pangpaganda ba? Yung ilalagay sa inunudod sa mukha mga kapilingon, hindi ko lang alam yan kasi wala akong gamit na ganyan. Yung ganyan ba, yung pa, para pa, paganda. Ang dami dyan, nagsari-sari. Kapo, kaso lang alang, hindi na pwedeng gamitin yan. Oy, dahil bawas naman yan. Baka ano ba, bunihon tayo ba? Baka magkabuni yung mukha natin. Ay, ano ba yan? Yung pangangati ng katawan. Pasensya na kayo mga kapilingon dahil hindi ko alam yung anong tawag sa buni ba. Buni ba yun in Tagalog? Kaya yan, nagbaka sakali pa rin tayo ba? Dahil ang dami kasing nakabox-box dyan. Yan, tinitingnan ko din naman.
Eh, ang hirap pala buksan tapos wala palang laman. Eh, okay lang din naman. Maayos kasi siya tingnan pero yun pala, yung mga gamit na gamit na ba, yung muntik ng parang malapit na maubos yan, vitamins, mayroon pang kunting laman. At dahil feeling ko talaga eh wala na talong silbi itong plastic na to, kaya ay ibinalik ko na yung nakalat ko, yun ay nabungkag ko ba. Ibinalik ko siya at akin na namang hiniktan. Ano ba, tinali ko siya ng maayos para, para hindi siya magdagdag ng kalat. Dahil kalat na nga, mas lalo pang kumalat. At ito ring blue plastic ito, napansin ko, merong sapatos, safety shoes ito mga kapilingon. Grabe ang ano pa ba, ang tibay-tibay ng sapatos na ito. Kaso nga lang dahil sa sobrang layo ng lugar na ito ay wala akong balak na dalhin yan dahil na parang magig, parang hindi humigit kumulang, parang one kilo ang bigat ng sapatos na yan dahil safety shoes nga at ang kapal-kapal pa ba at good condition pa talaga sana yan. At dahil parang hindi pa talaga ako nakamove on ay nag-check-check pa talaga ako dyan. At ipiliplex ko yung mga kapilingon, o, di ba? Ang tibay pa niyon mga kapilingon. Kaso nga lang, ang bigat-bigat. Dahil nga naramdaman ko na marang mayroon magaganda dito ba, kaya yan, hindi talaga ako nakontento at nag-ikot-ikot ako dyan. Chinecheck ko talaga yung mga sulok-sulok ba, eh, makita ko ang tumbler para pinipisil ko na naman kasi parang feeling ko talaga ay wala na talaga, kaya nag-proceed ako dito. At dito banda may nakikita na naman akong ano, para akala ko kasi electric fan, ayun pala electric heater. Tapos sa box na brown paper bag ay ano mga kapilingon, may nakita ko mga pagkain ba, ang daming pagkain. Kaso hindi ko pinansin dahil sa sobrang tirik ng araw dyan ba, iwan ko lang baka, baka nasira na yun. At dito banda mga kapilingon, may napansin akong isang sako. Inalog ko siya kanina tapos napansin ko ba parang mga glass. At yun, tinitingnan ko kasi hindi man siya maklaro sa labas, kaya yan, binakharan ko yan ano, yung tali aking tinanggal. At ito na mga kapilingon, ang bumungad sa akin ay grabe, ang dami mga kapilingon, yung mga ano ba yan, panaksan, bowl. Ang lupit ng mga panaksan na ito mga kapilingon, sari-sari may mga mug dahil ang ganda-ganda kasi ng panaksan na yan ba. Parang unique sa aking paningin mga kapilingon. Ang dami, ang dami kasi niyan. Dalawang sako yan, yan, mayroon pang mga cute na mug din. Grabe mga kapilingon, sobrang dami niyan mga kapilingon. Isang sako, isang sako pa nga yan. Tapos may mga ano, yung panglalagyan ng parang tsokolate ba, maliliit na mug. At dahil sa sobrang dami mga kapilingon, kaya ay, ano talaga ako ba, parang kinakabahan tuloy ako. Kahit nasa basurahan din naman talaga ito at piniplex ko talaga sa inyo dahil para gusto ko rin ma, ma, ano nyo ba, ma, makita nyo ba kung ano nakikita ko. Grabe mga kapilingon, sari-sari yan. Meron yang mga serving bowl, mga ganyan, yung mga ganyan din, mga liliit na ano ba, maliliit na mug na pang ano, parang lalagyan ng tsaa or ano ba, tsokolate. May, may mga maliliit din ng panglagyan ng pang so, sauce ba yun? Yung mga lalagyan ng halimbawa ng ketchup. Ay sobrang kinakabahan tuloy ako mga kapilingon. Iba talaga ang feelings pag ano no, dahil sa sobrang dami ba, nalilito na naman ang lulo nyo. Ito na naman tayo.
Parang ano na naman, parang, parang tala na naman tayo dito dahil minsan, dahil sa sobrang kaba ba, makabahan man talaga ako mga kapilingon dahil hindi ako nahiya, nakakabahan ba, baka ano kasi, magdalawang isip ko, baka basura ba kaya ito? Pero ano ba, basurahan din naman talaga yan. Hindi ko lang talaga maiwasan ba na ganyan ang reaction ko. Dahil sa mga nakikita kong ito mga kapilingon ay nagmikos-mikos yung pakiramdam ko mga kapilingon. Kinakabahan, na excited, natuwa, na parang nagmimikos-mikos talaga mga kapilingon at hindi ko ma-explain dahil ano ba, kahit ang baho-baho nga dyan dahil sa basurahan, eh ano ba, dahil sa na-ignorante kasi tayo sa daming bago ba, kaya ano, nanibago rin ako. <laughs> Kaya di ko rin maiwasan mag-alala ba, uy, basura ba kaya ito? Kaya minsan ba parang napapraning kahit basurahan naman talaga yan, hindi mo talaga maiwasan dahil ano ba, nag, ano pa kasi, nag-adjust pa yung ano ko pagiging dumpster. Hindi pa talaga ako expert sa dumpster diver, diving, I mean. Dahil ano ba, kakabahan talaga ako pag makikita ko mga magagandang bagay ba. Dahil ano ba, na-ignorante nga. Sorry mga kapilingon nga, dahil ano ba, nalilito talaga ako kahit pag voice over ko dito, nalilitong-lito na nga. At dito mga kapilingon, may napansin din ako ng mga ano, magagandang tila. Yan, binungkas ko yan, ay ano ko, hinilughog, ay ano ba, yung binungkal ko na naman yan dahil, at dito rin, akala ko wallet, eh ano pala ba, sisidlan pala ito ng eyeglass. Dahil hindi pa naman sira yung ating mata, ay hindi ko na lang dinala yan. Ay, ang ganda-ganda pa naman sana, eh, ano ba yan ba? Mapupulled siya, tapos, ano, tapos ang cute-cute. Kaso nga lang, ay hindi ko na lang dinala dahil hindi ko man magagamit yan. Hindi man sira yung mata ko. Tapos, meron din akong iba't ibang nakikita dyan. May ano, hindi ko na nga na-explain kung anong mga bagay na yan dahil naghahalo yung exper-, uh, yung ano ko ba, yung pakiramdam ko dyan. Ganito pala mga kapilingon, pag may makikita kang magagandang mga bagay ba, at sobrang dami, ayan, yan. Para kang na ano, pati ito, hindi ko na nga nadala mga kapilingon dahil sa sobrang ano ko ba, sa sobrang yung mga emosyon ko dito ba, naghalo-halo na. Ay, ang ganda at ang tibay pa niyan, kaya yan. Pasensya na, sa mga nainis sa akin, pasensya na talaga at hindi ko talaga sinasadya dahil minsan ang dami kasing tao nakapaligid sa akin, may nakatingin, may dumadaan, tapos may mga sasakyan, ganun ba, tapos yun, hindi, hindi ko tuloy maiwasan at mapigilan yung sarili ko, parang nararatol na ba. Bitaw mga kapilingon, aminado naman talaga ako na minsan talaga ba, hindi ko makontrol yung emosyon ko dahil yung hindi mo ma-explain ba na parang magtaka ka na magdalawang isip na ano ba, basura, basura ba talaga ito, kahit kahit obvious naman talaga na basurahan yan dahil yung naignorante tayo ba dahil nagba, na, na, nag-alala na, ala, baka hindi ito basura, yung ganun ba, kahit kahit bahong-baho na ngayon sa paligid ko <laughs> dahil nasa basurahan, legit na basurahan talaga, kaya nag-alala. Hindi ko talaga maiwasan mag-alala, kaya minsan din, kaya pati ako din nainis ba, bakit hindi ko dinala yun? Pati nga ako mga kapilingon, nag, ano ko, pag nag-voice over na ako ba, ganito, nag-edit na, nagtaka nga din ako kung bakit hindi ko dinala. Katulad nito, dahil ang dami-dami dito, kaya yun, hindi ko na-manage yung aking emosyon at ang aking dinadamdam ba.
Dahil sa sobrang haba at sa dami ng mga basurahan na ating napuntahan mga kapilingon dito ay sobrang ano ko mga kapilingon, sobrang feeling ko dito mga kapilingon, ako'y sobrang jackpot dahil dito ay nandito na lahat. Lahat-lahat talaga dito na. Dito ko na natagpuan yung mga like yung mga panaksan, yung mga mug, yung mga serving bowl, yung ganun mga kapilingon ba. Pati rin dito may nakikita rin akong butas. Ba, ano pa naman, bago pa naman ang butas na yan dahil nga ano sa sinasabi ko na nga na hindi ko na, na ano yung emosyon ko ba, eh, hindi ko na lang dinala oy. Mabibili din siguro yung tag-J sa atin ng butas na yan kasi ano naman, use din naman yan. Actually mga kapilingon, dahil sa daming basura dyan ay marami pa talagang plastic na hindi ko na lang chinecheck. Dahil ba sa ano, hindi ko talaga nakontrol yung sarili ko dahil parang guilty-guilty talaga ako sa ginagawa ko. Kasi ano eh, parang takot na takot ako ba dahil dahil nga nagdalawang isip, kahit naman basurahan to, parang hindi, parang, parang, parang baliw, parang tanga yung ganun mga kapilingon dahil hindi siguro ako, baka soon masasanay na din tayo ba, pero kahit pa, kahit naman masasanay, eh, mag-iingat pa rin. Eh, ano pa rin naman talaga, mag-iingat ba, kailangan din talaga kung ano, gaano ka linis pagdating ko, mas mabuti pa nga, mas kung hanggat maaari, palabuan pa natin sa kalinisan dahil ayaw ko talagang mag, ano, mag, magkalat dahil eh, nasas-, na-enjoy naman ako sa aking mga ginagawa, kaya doble ingat at ano din naman ang ating ano dito mga kapilingon. Kailangan ko rin bang i-maintain yung kalinisan at kung gaano kaayos, mas la-, maayo pa, paayusin pa natin ng bongga siguro. At dahil sa daming naglalaki ang mga plastic na basura dito mga kapilingon, feeling ko tuloy nagbukas ako ng mga ano ba, balikbayan box dahil sobrang in-enjoy ko talaga ang moment na ito dahil sobrang nakakaaliw at nakakatuwa ba kung anong posibleng makikita natin dyan. At dahil sa tingin ko eh, hindi na talaga kaya ng oras ito dahil sa dami-daming basura ba. Kaya yan mga kapilingon, piniplex ko na lang yung mga ano ko, yung mga na, magagandang nahalongkay ko na mga ano ba, yung mga magagamit pa nating kitchenware. At ito na mga kapilingon, kinukuha ko na yung sakubag natin mga kapilingon dahil ready ready na ang lolo nyo para makaano na tayo ba, para makadahan-dahan na tayo, makaproceed na naman tayo sa kabilang mga basura. Baka mayroon pa din tayong makikita doon. Kaya yan, dahan-dahan kong isinili dahil sa sobrang kaba dyan at sobrang excited, ano ba, hindi ko ma-explain ng maayos. Kaya hindi ko na file lang maigi mga kapilingon. Sulod lang, sulod lang ako dyan ba. Ang gusto ko talaga matapos na yan para makaproceed na naman ako sa kabila dahil ang dami na talagang tao na naka, ano sa akin, nakapansin sa akin dyan ba, yung, yung dumadaan, nagtinginan na sila. Yung iba rin, ay hindi naman, wala naman silang ano sinasabi sa akin, nagtingin lang ba, nagtaka siguro dahil iba man mukha ko dito tapos namasura lang. At yung mga feeling ko dito mga kapilingon na mga ano ba, simple lang design, kaya binalik ko sa sako at akin din namang ano, Inayos ko din naman pagbalik dahil para din ba hindi magkalat. At yan, dinala ko din yun, pati yung mga mug ay dinala ko dahil naano ko ba, parang naano, nabig, na parang naano ko ba, na ignorante sa kanyang design dahil parang cute na, parang unique yung design ba. At yung ibang serving bowl ay hindi, hindi ko na lang dinala, yung parang may simple design ba, ang pinipili ko na lang yung mga parang unique na parang sobrang ganda ng design ba. Yan, nag, ano yan, binabalik ko yung ibang serving bowl. Dami rin ang binalik ko dyan. At before ako luma, uh, lumipat ng ibang spot na basurahan, ay tinali ko ng maayos muna itong sako dahil nakatali man ito ng maayos kanina. Kaya para ano ba. At ito, dinadala ko talaga itong malaking ano na to ba, bowl na may design kasi siya na parang bulaklak. At naignorante ko niyan ba dahil nagandahan talaga ako. Pati itong mug, oy, ay dinala natin, oy.
Sit na ron sa feeling ko ba?
At dito rin mga kapilingon, may nakita akong isa parang walker.
Ay, kurog akong kamot kay
Ang ganda pat at ang tibay ng walker na yan. At dito rin mga kapilingon, sa tabi ng walker ay na-prank ako mga kapilingon.
sudlan. Plastic ba nga kuan? Malumon man kay tao.
Buti na lang sana yung walker na lang dinala ko dahil ang bago-bago pa ng walker.
Kuan dati mo para dili magsige-sige ning kuan. Kanang ang panakpan mapawag ang panakpan.
Pero dito talaga ako nadali mga kapilingon dahil ang akala ko bag na may kasamang unan ba.
Hindi mo makita.
Kasi may isa ano kasi siya, parang may holder. Tapos na-prank talaga ako mga kapilingon. Eh, ano pala yan, pilo na ano ba?
Init ba ka? Sabi.
Pilo na parang sira na pala yan mga kapilingon.
Undan ni ay Murag buwan sa tao nang tao.
Kaya ay binalik ko na lang oy dahil ano ba, hindi na natin mapuslan yan.
Sila ko mga kapilin.
Ako pang magtahi doon.
Tao ba Undan dahil undan undan ba niya?
Ay binalik ko sa plastic.
Wala may mustra.
Na ano pala, buti pa na lang sana yung ano na lang dinala ko, yung walker.
Balik kay. Kaya ko
Hindi ko rin naisipan na dalhin yung walker. Ganito talaga pag ano ba, yung hindi ka perpekto sa pagiging dumpster diving mo, yung naghahalo pa yung kaba.
Init kayo. Kaya tarong sa kong. Tarong sa kong ay.
At habang ako naglalakad pa, punta na naman sa next basurahan mga kapilingon.
Init naon ko ba? Dapat makita ang sanina ko para ma-insert ako ko
Ang ingay-ingay ko mga kapilingon dahil nag-alog, umaalog-alog kasi ang dala ko, kaya natatakot ako baka mabasag.
Hugot lagi kay dugay kay mabasa mga kapilingon kay kuan. Kanang hugot kay pagkabaan ba?
Kaya na ano naman, naghahanap naman ako ng mga damit.
Muna kuan.
Baka sakali ako dito sa susunod na basurahan na ito mga kapilingon dahil sobrang bigat na.
Dugay kay sanina kay birahon ako ay sanina ba? Kurang birahon kay tanaw na ibalik na po nang kuan.
At dahil sa sobrang bigat, natatakot rin ako ba baka mabasag lahat dahil umaalog-alog man siya.
Dugay kayo. Humot kayo nga pare.
Kailangan may ano siya, may ano mamagitan sa gitna ba.
Humot kayo ba nga kalibutanon?
Kaya yan, sinitsik ko ang plastic na ito.
Hmm, bakos.
May nakikita ko ditong belt.
Good luck ko kayong bakos. Baka kuan, makasakit agtang sa mata.
Ang kinis-kinis pa ng belt na yan. Iwan ko ba kung bakit hindi ko dinala? <laughs> hindi na, hindi kasi ako mahilig sa belt.
Kuan sila gibutang kanina. Butang natin ron basa kayo kuan kay ulan gani gahapon.
Kaya yan, kinukuot ko yung nasa ilalim para mauna ba dahil sobrang init na at hapdi-hapdi na ng mukha ko.
Pero sudlan. Yung di kanina dai.
Sobrang maninigro na, magiging negro ng negro na talaga ako nito mga kapilingon, or magiging agta na.
Dak na dai. Hindi kanina ang plastic ra man kanina kulang. Ibalik ka na eh.
At dahil sa kagustuhan ko makakita ng damit or anuman klaseng mga basura na magano sa mga mug ko ba at saka mga bildo ko na uh, mababasag na mga nakuha ko kanina, kailangan ko talaga nagano dito, nagtiyaga talaga ako dito kahit sobrang rumi ng basurang ito dahil gusto ko talaga makakuha ng pang ano, pang balanse ba para hindi mga basag yung dinadala natin.
Ang plastic ra Ano tao bahala mo dai. Basta di lang mo makita nako. Para kong tanaw ako kabalaka ko ko mo sulti.
Kaya ayan, tinitingnan ko na naman, nagtingin-tingin ako dito kahit Hindi ako sigurado. Mayroon kasi ako napansin na parang damit. Kaya yan, kinukuha ko mga kapilingon at nakita ko jacket. Sobrang amoy ng jacket na yan, mabaho kasi nakamix siya sa mga ma, ano ba, yung mga malata na basura.
Ano, labahan ko niya.
Ano ba yung malata sa Tagalog, oy?
Labahan ko lang.
Ay ano pala, yung mabubulok.
Ano ba lang zipper, nindot ba bang zipper?
Nabubulok na basura kasi ang katapat niyan, kaya ayan, nangangamoy.
Nindot pa, dalo na ko ni para kuan. Pero daan mga zipper.
Kaya kahit nangangamoy na ay maayos pa naman at mukhang bago rin, ay dinala natin para maano ba, para pang-balance siya sa mga ano natin, para iwas basag dahil naka ano naman, nakakasayang naman kung mababasag yung ano, pati rin itong ballpen.
Kini. Ano eh, para dito kuan, ako rin gato eh. Ako rin naong dili ko bago. Ako para dili ko bangga-bangga ang kuan. Akong dala nga kuan, ako yawas bago. Milyonaryo na kuan. Ang ballpen, ang mga agi. Agi ang ballpen ay.
Ay nakita natin yung ballpen at nagbakasakali pa rin tayo at atin pa rin hinalughog yung ano, yung pinaka dulo niyan.
Pang unboxing kuan. Adre sa kuan oh. Adre sa lubot ang ilang kuan lagi. Nga kuan mo. Dili tarungon og tarungon og sulod.
At ako'y napatigil lang saglit dahil yung may-ari ng sasakyan ay nagpaandar na ng kanyang sasakyan ba, baka mabundol yung lubot natin.
Ay mudagan ang mudagan ang sakyanan panas mudagan.
<laughs> Kaya nag-greet na lang ako sa kanya dahil nakaabala din naman ako. At yan, nagbakasakali pa rin ako dito na maka, ano tayo ba, makadala tayo ng ibang mga damit ba or mga ano ba, basta made in damit kasi ano, made in clothes pala kasi natatakot talaga ako mga kapilingon ba na mabasag yung dala natin kasi ang ingay-ingay kanina mga kapilingon.
Hmm. Saging mga medyas na. Barato. Kinamot pa. Ang sa mga kuan. Tarungon, tarungon para ma-flex ko.
Lahat ng nakasalubong ko kanina mga kapilingon ay lumilingon sa akin dahil para akong nag ano ba, nag, nagbinta ng ice cream ng kling-kling, nagaganon-ganon ba kasi umaalog-alog kasi, tapos hindi ko ano kasi siya, hindi ko makontrol dahil iba't ibang klase at iba't iba kasing shape ba.
Ano ko no? Biyaan ba? Ay, tarungon ko. Ano ani biya na biyaan kalat na mabuktan ko sa Ano yung mga sura niya. Ko biyaan. Wala na kada bumubol ah. Bullshit eh.
Kaya yan, gusto ko talagang makakita ng mga ano, yung mga tila para maano siya ba, para makontrol yung balanse doon sa loob para hindi na umaalog-alog at iwas basag na.
Bullshit sa una ni higaanan, makom. Kaya katong jacket kani dili ko dalo mansa pa mga zipper. Ha.
Kaya yan, sinilalungkay ko talaga dito dahil bahalag baho na baho na talaga ito ba dahil sobrang maraming nabubulok na basura dito.
Wala balik. Kaya pagbalik kami.
At ito may nakikita akong comforter pero na, nasa ano na, na marami ng mancha dahil na ano ba, nahaluan ng mga pagkain na ma, ano, malulo, malata yung ano ba, yung nabubulok.
Flex sa ako silbi na namansa sa silbi. Kaya balik mansa. Tapon.
Kaya sinilid ko na lang ba, pabalik oy, dahil inaayos ko na lang dahil wala talaga akong makukuha dito banda.
Ibalik eh. C C T V, bisan asa nga kuan. Bisan asa nga spot, wala blind spot sa C C T V.
Dahil ano man, parang waste, ano ba to? Parang malata na basura.
Daghang kini C C T V dai.
Mabubulok lahat na basura dito, walang ma, walang maayos na basura.
Ibalik.
Kaya inaayos ko na lang yung nakal, nakalat ko dahil ano ba, kailangan talaga natin panatilihin dahil na, nagano lang tayo dito, nagkiat lang ang agi. Pag hindi natin ganyan na, hindi na tayo makabalik. Pag ba, oh, makabalik man ako dyan, pusas na malala.
Di ko bag-o.
Kaya kailangan talagang ligpit, ligpitin natin dahil hindi naman nakaano niyan kanina.
Wala nga dili ko magbangga-bangga. Magbangga-bangga dili na kay matingki ba. Kuan man gud.
At pati yung ano, pati yung na nabungkag na hindi ko hindi ako nakabungkag ba.
Mabuak ko. Ano ba kasi Limsot.
Siguro mga aso diyan ay dinala ko na, isinama ko na lang din para iwas ako mapagkamalan ba dahil ako man ang last touch niyan.
Sumot kayo kung palibot ba. Sumot sa Ada nang lagi.
Dahil ano man, ginalaw ko yan kasi eh.
Ini ya. Magbudget ko sa mga. Dapat ko no.
Kaya yan, dinala ko, yung jacket na lang dinala ko mga kapilingon, at least may ano ko ba, pangharang sa umaalog-alog para iwas basag.
Laban ang lagi. Dala ng bangaw. Nindot man tarong pa man. Ay.
Sa haba-haba ng aking linakad mga kapilingon, dito lang ako nakabidyo-video dahil sobrang nagsangkig ako sa sobrang bigat mga kapilingon dahil parang habang tumatagal lalong bumibigat. At dito banda ako napahinga ng mga kapilingon oy, dahil sobrang pagod na talaga ang lulo ng mga kapilingon. Tapos napag-isip-isip ko ba, piniplex ko pala yung sapatos dito nakuha ko kanina, yung kulay pink, at napag-isip-isipan ko mga kapilingon ba na grabe talaga ang ano, sobrang mahirap talaga maging mahirap mga kapilingon dahil Nakikita nyo naman oh, kawawang kawawa ang lolo nyo.
Yo Arot, sulob ka ni Arot. Magtuon ka golf. <laughs> Sulob ka ni. Sakto man ni Ate, Ate Carla guro nimo, pangdagko man ni. Size point Kuha naman siya god kanang use na gyud siya ba use.
Tapos para ng abat ba? Dahil ano na, dugyot na dugyot na yung mukha natin.
Use na siya niya.
Tapos ano ba, sobrang dukha na dukha talaga.
Wala na abuse. Trapo ra ang katapat ani.
Yung walang wala na talaga ba? Ganito ang buhay, mahirap. Gagawin mo ang lahat basta hindi lang sa kasamaan. Ay wala nang pakialam oy, kasi ay talagang pobre man tayo. Kaya ay linulokdo ko na yung mga kapilingon oy. Dahil ano ba, napapagod na talaga. Tapos nagtinginan ng mga tao sa akin, ah, wala na akong pakialam oy, basta makauwi na ako.
At ito na po ang ating napulot kanina mga kapilingon. So, uh, pasensya na kayo, hindi hindi ko na videoan dahil sobrang napagod ako ba sa init at saka ang layo kasi ng ating pinuntahan. Oh, galing kanina ba, malayo kasi yun. Ito na mga kapilingon ating nakuha. Ah. So sinilid ko sa bag. <clears throat> Pasensya na kayo mga kapilingon kasi ha, grabe ang pagod. <clears throat> Ito, sapatos na to. Ito yung una kong nakuha kanina. Tapos ito, yung sa last banda ba, yung pauwi na ako, dinala ko lang kasi ito. Hindi naman siya, maganda pa rin naman siya. Pero kailangan labhan kasi nasa, na ano to ba, na-mix ito sa mga maduduming pag, mga pagkain na na lalat, na maano ba, ma, ma sa yung malata ba. <clears throat> Mga pagkain na ano ba yun? Tagalog yung malata eh, nakalimutan ko tuloy. Labhan lang natin yan kasi nangangamoy. Dinala ko yan para hindi mga buwak to ba kasi nagpingki-pingki man. Grabe oh, ang, grabe ang dungis-dungis. Grabe ang init kasi ng ano natin kanina ito mga kapilingon. At ito rin mga kapilingon. Oh. Hmm. Yan, tapos ito yung parang mga anak niya ba. Sit. Marami pa kasi doon tapos hindi ko kaya bang bigat-bigat na ito lang dinala ko, anim. Meron pa doon natira doon mga ay, hindi hindi ganitong ano, hindi ganitong design, may ibang design. Yan. Ilagay natin dito. Dahan-dahan lang kasi ang layo nito, baka mabasag. Itong mga mug na to. <clears throat> Ito. Ito, bali tatlo to. Meron pa isa daw. Meron pa isa. Tapos, itong mga bowl, o itong mga mug din para yung mga maliliit na cup. Ay, dahan-dahan lang kayo, baka mabasag. Marami pa kasi sa loob. Ito. Lima pala, lima. Lima ang ganito. Maliliit. Sobrang cute. At ito mga kapilingon, meron pa. Ito pa.
Yung susidla na, sid pansidla ng sauce siguro ito. Tapos ito. Marami-rami ito. Ito ibang design. Pero magsing, magkasing laki lang sila. Ito may ano dito. Ito wala. Plain white lang. <clears throat> Ito. At saka ito. <clears throat> Ano ito? Tapos meron ako nakuha sa kabila anong isang gabi, hindi ko na vlog kasi ano ba, nag Facebook live ako at saka hindi ko plano, plano na mga masura, mga basura. Tapos may nakuha ko, i-flex ko na lang dito. Kagabi ito. Nakuha. Na, nakuha ko rin dito. Kagabi ito na ito nakuha mga kapilingon. Ito rin do. Ito. <clears throat> At saka ito mga kapilingon. Dalawa. May takip sana ito, hindi ko nadala kasi akala ko para hindi ko alam para may takip pala ito ba, nakasiparit kasi ano ko ito, so nakabungkag ba na ano. Ito mga kapilingon do. Ito dalawa to, dalawa ito siya. Nakaano ba na. Ito mga kapilingon, tatlo, tatlong piraso. Parang square. Saka ito malaking naksa, meron din isa dito. Tsaka muna. Tsaka man yo. Tsaka man yo. Ito mga kapilingon. Parang takuri. Na meron din sa loob. Hmm. May dalawang pangtagay. Yan lang mga kapilingon ang nakuha natin ngayon.
Shout out po kay Sir Terso Bakumo. Maraming salamat po sa inyong suporta, sir. God bless po. At yan lang muna mga kapilingon. Maraming salamat po sa iyong panonood, sa mga na-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat po. At sa hindi pa nakasubscribe sa akin, pasubscribe po. Maraming salamat.
Yan lang mga kapilingon.